Oh, mga kabayan. Bigayan ng food. Anniversary po ng Denso Ten. Hello mga ate. Saya-saya oh. So, 32 years anniversary po ng Denso Ten ngayon. Hi, Ate Gloria! So, yan, kokonti pa po yung mga tao ngayon. Kasi paparating pa lang po yung mga tao ngayon. Nagdadatingan pa lang po ngayon. Sir J! So, dito pala yung mga FG Warehouse boys. So, nagdadatingan pa lang po yung mga tao. Ito yung raffle stub ano namin. Hulugan. Hi, Miss Angie. Doon ang kuha ng ano, ng stub. Yan, mga group. Puntahan natin sila. Para makita naman natin yung mga buntis. Diba? Hi! Hello! Yes! Hi! Hello! Ito yung aming entrance namin, mga raffle stub namin. Yan, ganun ang madlang people mabuhay. <laughs> Ito pa, mga beauty namin dito, oh.
Makikita sa camera nangangasim.
Yeah. Kunwari hindi maasim. Sige, smile ka.
Hindi ko kaya.
<laughs>
Asim!
Si Kuya, ano, oh, kaway-kaway naman dyan, oh, Kuya. Sino to? Artistahin, oh. Hello, hi. Ito nyo, ang daming pila sa raffle stop ano natin. Naghuhulog sila. So, makikihulog din po tayo. O, nakalagay sa akin. Thank you, Lord, sa aking raffle. Kuya Ben, sige, maghulog ka na. Wow! Ang pogi naman ni Kuya Ben, oh. Wow! Peace bomb. Alam mo, artistahin eh, oh. Oo, pag nagpa-picture kayo dito, oh. 32 years anniversary. Yan.
Natin lala, picture tayo.
Ayan, kung gusto niyo magpa-picture dito sa 30 years anniversary ng Denso Ten. So, ayan lang po kayo pumunta. Yan ang pinaka-photo booth namin. Ayan, Camilo. So, yun ang stage namin. Lapitan natin. Tingnan natin yung stage. Wow! Ang ganda naman ang presentation ng stage namin. Oh. Grabe, mga taga-F10, oh. Kukunti pa lang po yung tao. Ba, si Hilda. Parang si Hilda yun, ah. Oh, di ba? Ang saya-saya. So, ayan. So, mag-abang-abang tayo mamaya kasi wala pang gaano mga tao, oh. Dadating pa lang po yung mga tao. 32 years anniversary Denso Ten.